Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, Pinoy Olympians mainit na sinalubong sa kanilang pagbabalik bansa. Samot-saring incentives at rewards matapos ang Olympic double gold victory, tinanggap ni Carlos Yulo. Tax evasion complaint kay dismissed Mayor Alice Guo, inihain ng Bureau of Internal Revenue. 58 anyos na siklista patay matapos pumailalim sa bus sa Palawan. Meat inspection sites ilalagay sa Mega Manila para labanan ang paglaganap ng African Swine Fever.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Naging abala ang araw ng Miyerkules para sa mga atletang Pinoy na kababalik lamang sa Pilipinas matapos ang matagumpay na Paris 2024 Olympics. Umaga pa lang tumulak na ang Pinoy Olympians sa Kamara at doon iginawad kay Olympic double gold medalist Carlos Yulo ang Congressional Medal of Excellence, 6 na milyong piso mula sa House of Representatives at 8 milyong pisong cash gifts na pinag-ambagan ng House members. Nakatanggap din ng Congressional Medal of Distinction at tig 2.5 million pesos na cash gifts mula sa House members ang bronze medalist na sina Aira Villegas at Nesthy Petecio. Tig 500,000 pesos naman ang ibinigay sa bawat atletang Pinoy na lumahok sa 2024 Olympics. Kasunod nito, nagtungo si Yulo sa McKinley Hill sa Taguig City upang personal na tanggapin ang 32 million pesos worth fully furnished 3-bedroom condo unit at 3 million cash incentive mula sa Megaworld. Kinahapunan, isang homecoming parade ang nilahukan ng mga Pinoy Olympians na nagsimula sa Aliw Theater sa Pasay City. Sa kabila ng mainit na panahon, matiyagang naghintay ang publiko kabilang ang libo-libong estudyante sa pagdaan ng float na lula ng mga atleta sa mga kalsada ng Maynila. Nagtapos ang parada sa Rizal Memorial Sports Complex kung saan isang programa ang inihanda para sa mga bayaning atleta. Kahapon nang dumating sa bansa ang Pinoy Olympians at dumiretso sa Malacanang para tanggapin ang cash incentives at presidential citations mula sa Pangulo. Naghain ng Bureau of Internal Revenue o BIR ng tax evasion complaint laban kay dismissed Bamban Mayor Alice Guo. Si BIR Commissioner Romeo Lumagui Jr. mismo ang naglatag ng reklamo sa Department of Justice ngayong araw. Kasama rin sa complaint sina Jack Uy, buyer ng Guo's Baofu Land Development Incorporated shares, at Rachel Joan Malonzo Carrion, Corporate Secretary ng Baofu. Ang complaint ay para sa pag-transfer ni Guo ng kanyang shares kay Uy. Napag-alaman sa investigasyon ng BIR na noong nilipat ni Guo ang kanyang shares, mayroong capital gains tax at documentary stamp tax sa nangyaring transaction. Saad ni Lumagui, hindi nabayaran ni Guo ang umano'y 500,000 pesos na halaga ng buwis.
Patay ang isang 58 anyos na siklista matapos pumailalim at magulungan ng pampasaherong bus sa Barangay Santa Monica, Puerto Princesa City sa Palawan. Kinilala ang nasawi na si Rolando Lucero habang nakilala naman ang driver ng bus na si Ricky Hugo, 41 anyos. Lumabas sa investigasyon na hindi umano napansin ng driver ng bus na nasa harapan nito ang biktima, dahilan para mabangga at pumailalim ito sa bus na naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Mahaharap ang driver sa kasong reckless imprudence resulting in homicide and damage to property. Ilang poultry, livestock at meat inspection sites ang ilalagay sa Metro Manila at mga kalapit na probinsya para pigilan ang paglaganap ng African Swine Fever o ASF. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary and Spokesperson Arnel de Mesa, titignan ng meat inspectors ang lahat ng kinakailangang dokumento, kabilang ang shipping permit at veterinary certificate. Kung buhay na baboy naman ang karga ng sasakyan, titignan kung may posibleng sintomas ang mga ito ng ASF. Ilan sa mga lugar na paglalagyan ng meat inspection ay ang Commonwealth Avenue, Mindanao Avenue, EDSA Balintawak at La Loma sa Quezon City, Marulas at Malanday sa Valenzuela, Calamba, Laguna, Santo Tomas, Batangas at Alfonso, Cavite. Samantala, inaasahang sisimulan na ang inoculation ng mga baboy sa Batangas sa susunod na linggo matapos kumpirmahin ng Department of Agriculture o DA ang pagdating ng 10,000 ASF vaccines ngayong linggo. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uula.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.